Ayan, magandang araw, mga kabayan. Medyo malungkot tayo ngayon kasi bukas uuwi tayo ng Bicol. Ayan. Yung mga ano, mga subscriber natin na Bicol. Ayan, kumuha ko ng ticket dito sa ano na to. Ayan, Raymond Bus. Ayan. Ito, may ticket na si Kuya. Ayan. Pauwi ng Bicol. Ayan. Kaya one week tayong walang free ride. Dahil tinulungan naman tayo ng kababayan natin na si Alan Fernando. Yung gustong magpa-book, hanapin nyo lang Alan Fernando. Yun yung sa Facebook account niya. Ayan. Ayan, taga Caramoan kami pareho, Kabakungan, isa lang ang barangay namin, mga kababayan. Yan siya, ano siya dito, konduktor, ano?
Konduktor.
Ayan.
Konduktor.
Ayan, ano masasabi mo sa mga kababayan natin, yung mga uuwi ng Bicol?
Punta lang kayo sa Raymond Terminal at may mga bus naman na pwedeng.
Saan banda yung mga terminal natin?
Sa Sampaloc, mayroon tayong terminal at sa Cubao, mayroon din po sa Cubao. E. Rodriguez, Cubao.
Sa PITX ba mayroon din kaya?
Santa Teresita, Sampaloc. Sa PITX mayroon din po.
Ayan. Anong magandang ano nila papunta doon? Magkuha muna ng ano, reservation o
Reservation po muna bago ano. Pero may mga chance naman, yung mga chance passenger naman pwede makasakay. At may mga extra extra bus naman na nabiyahe.
Ayan. Ayan, mga kababayan, ini-interview natin yung kababayan natin para yung mga magta-travel ng Caramoan at saka yung mga gustong pumasyal ng Caramoan, yung mga mag-swimming, pipwede rin siyang kontakin kasi sa mga ganun dahil may mga ano din siya. May mga kapatid din doon na nag-aano ng travel ng Caramoan. Ayan, by May, pipwede kayo magpunta ng Caramoan, April, May, mga kabayan. Caramoan Island, makikita nyo naman yan. Pwede mo siyang kontakin. Siya po si Alan Fernando. Ayan, yan po yung Facebook account niya. Alan Fernando, kontak lang po kayo sa kanya. Anong mga maano yung ano sa Kabakungan? Kung sakaling kumontak sila sa'yo.
May mga makontak din tayo doon, mga sasakyan.
Lakas-lakasan mo din Ayan.
Mga sasakyan, sasakyan dagat. Meron din tayong pwedeng kontakin doon. Pwede tayong kumontak ng mga hotel na pwedeng matutulugan. Meron din doon. Ayan, masasarap ang pagkain doon, mga sariwa, sariwang isda. Ayan.
Ayan, ayan, mga kababayan, medyo ano,
Sige, muna sa imo.
Medyo ano, medyo nahihiya lang si kabayan, pero tinulungan tayo maka-discount dito sa ticket. Yun ang ano, kung halimbawa pupunta kayo ng Caramoan, hanapin nyo lang po yung Alan Fernando. Siya na po yan. Ano po siya dito sa bus ng ano, ng Raymond Bus, yung mga pupuntang Caramoan. Kasi tourist hotspot din yung lugar namin. Kasi tayo bukas, babiyahe tayo pa Caramoan. Makikita nyo po ako bukas kasi magla-live po ako bago ako umalis ng bus station. Kaya wala munang free ride si Kuya. Kasi medyo madamdamin dahil yung aking ate ay wala na, yung biglaan na inatake. Kaya more than 11 years, mga kabayan, ngayon uuwi ako na malungkot. Malungkot na masaya kasi lahat kaming magkakapatid magkikita-kita. Pa-support na lang po sa video at sana suportahan nyo rin po yung lahat na video natin ay lalabas at pagbalik natin, free ride uli tayo. At ganun pa man, malungkot lang talaga dahil buti nandito yung kababayan natin, kahit paano nabigyan tayo ng ano, ng discount sa ticket pabalik, pauwi, eh, papunta at pabalik. Kayo rin sana, ano, ito mabait din to kapag ano, nagbibigay din sila ng diskwento, yan si Alan. Pag napunta kayo ng Caramoan, mapunta kayo sa Barangay Kabakungan, iyan ang barangay namin, nandoon yung bahay niya. Tama ba? Sa Kabakungan ka pa rin nakatira? Ayan, siya pupunta doon. Ayan, hanapin nyo lang si Alan Fernando dito sa bus. Yung bus nga, ang number niya, bus number niya, 8878. Ayan, medyo marumi kasi maputik, maulan ngayon. Ayan yan, oh. Ayan, mga kababayan, hanggang dito na lang muna tayo. Bukas uli bago si Kuya umalis, naghahanda lang tayo ngayon ng mga ano, ito yung ticket natin. Ayan, medyo malungkot lang dahil mahirap man tanggapin pero ganun talaga siguro ang buhay. Kaya God bless sa mga subscriber ko. Ingat kayo palagi at si Kuya, wala muna tayong, 1 week tayong walang free ride. Hindi nyo ako makikitang magbibigay free ride gawa ng nasa probinsya po tayo. Yan lamang, mga kababayan. Ayan, yung kababayan natin, medyo busy. <laughs> Sige sa inyo, bye-bye. Bye-bye.